Pulahan, oh. <laughs> Oh, si Boy Vista kahuli, pulahan din, oh.
Wow! Laki oh, pula ano.
Pulahan. Biana po. Arroyo, arroyo.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Piso, pulahan. Oy, oy. Pulahan, oy. Pulahan po. Wow! Po. <laughs> Kachamba. Oh, mukhang malalaglag. Pero palagay ko hindi ka malalaglag, ah. Ang ganda po ng tama eh. Oh. Oh, oh, oh. Ayaw mo ah. Ito lang naihi talaga sila oh. Pag nahuhuli mo. Ay. Ang hinhin nilang kumagat no. Medyo mahinhin, mahinhin. <laughs> Ayun po. Pancho! Ay, dito lang po kami. Good morning po sa inyong lahat. Nandito po kami sa baluarte po ng mga pulahan.
Ay, hindi kumagat pero malalaki ano.
Lumayo po kami doon sa mga karamihan, no, na maliliit na ho mga natira. Mga maglalakihan pa yon. Saka mga hinahanap po nila ngayon, iba, iba na ang pagkain. Gusto nila malalambot na bulate. Ganun po din yung pulahan. Gusto din po, pero kahit wow, si Boy Vista kahuli, pulahan din, oh.
Oh, pula ano.
Tilapia, oh.
Laki! Pulahan.
Pulahan, ang galing. At ako rin po, ito, pigeon. Ayan, yun. Yung pigeon po. <laughs> Ito po, nagkakagatan sila. Good size, oh. <laughs> Good size, oh. Boy Vista, ang galing. <laughs> Kahuli na kagad, oh. Ang laki pa na huli ni Boy Vista. <laughs>
Oh, maganda ng tama eh.
Ganda ng tama.
Wala pang yelo. Wala pang yelo. Kaya buhay pa eh.
Pupuno na.
Dapat.
1-0 si Boyet Vista. At itong ano niya, alalay niya, wala pa oh. <laughs> Tawa lang eh. Biana, Biana to eh oh. Ex-Biana po. Lunok na lunok eh oh.
Pwede rin sa aquarium yan.
Hindi, sarap to. Gatang luto dito sa ganito. Masarap to. Guys, pakakawalan ko po, lalaki pa ho to. Lumalaki ho to ng mga gabraso eh.
Ay!
Piso. Ay, ano ba to? Arroyo, arroyo. Arroyo. Fishing na, init naman. Tagal masundan. Okay. Di lahat ng araw, piyeste. Di lahat ng araw, piyesta. Mga nag-uwian na ho yung mga Martes kanina na pulahan. May kumagat na, liit naman.
Hapon na, hapon na. Grabe naman to. Takip na yung mukha ni Master Jojo. Oh. Sa laki po ng Grabe.
Takip mo ka.
Buhay pa.